Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maraming turista ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa pagsasara ng Mantigue Island sa Camiguin noong nakaraang weekend para umano sa isang celebrity photoshoot na kinasasangkutan ng aktres na si Julia Barretto. Sa isang Facebook post, ibinahagi ni Nikka Kho ang kanilang naging karanasan matapos nilang planong bisitahin ang isla kasama ang iba pang turista. Ayon sa kanya, walang abisong inilabas tungkol sa pagsasara ng isla para sa nasabing photoshoot. "Sinabihan kami na magbubukas muli ang isla pagsapit ng alas-12 ng tanghali, kaya nagmadali kaming pumunta. Ngunit pagdating namin, nadatnan namin ang maraming turistang naiinip at may ilan pang kailangang habulin ang kanilang flight. Sa kabila ng pangakong oras ng pagbubukas, nagpatuloy ang shoot lampas ng alauna, dahilan upang marami ang mapilitang kanselahin o i-reschedule ang kanilang plano." Pahayag ni Kho. Binatikos din niya ang lokal na pamahalaan ng Camiguin sa kanilang desisyong unahin ang isang celebrity kaysa sa maraming turistang nagbayad upang makita ang isla. Hindi rin nakaligtas sa pagpuna ang kampo ni Julia, na tinawag niyang selfish at entitled ang umano'y pagsasara ng buong isla ng walang konsiderasyon sa ibang bisita. Sa ngayon, wala pang pahayag mula sa LGU ng Camiguin o sa kampo ni Julia Barretto kaugnay ng reklamo ng mga turista. Ang Mantigue Island ay isa sa pinakasikat na destinasyon sa Camiguin dahil sa malinis nitong tubig at malaparaisong puting buhangin. Ano ang masasabi mo sa pagsasara ng isang pampublikong isla para sa isang celebrity photoshoot? Makatarungan ba ito o dapat bang bigyan ng mas mataas na prioridad ang mga turista?